Ito ang ating ilog, kawawa. Ingat po tayo, mga Pasigueño. Pasalamat pa rin tayo. Tayo, meron tayong pumping station at dike. Ayan po ang pumping natin sa tulay ng Pasig. Ayan, level na ho. Mag-ingat po tayo, mga Pasigueño, mag-ingat tayo. Taas na ng tubig. Lumilevel na po sa dike natin. Ingat po tayo, keep safe. Ilog natin, taas. Grabe. Ito yung dike natin, ito yung ilog natin ngayon. Grabe, taas. Kawawa. Tulay ng ating ilog. Malapit na lumebel. Ay tayo. Ano? Hindi na lang, level na. Dito po tayo sa tabing ilog. Tingnan natin ang kung gaano kalalim ang ilog ngayon. Taas ng ilog natin ngayon. Hindi nakita yung dike.